Oishii. Nag-message si mother-in-law, meron siyang hinatid dito na ano, napasalubong kasi pumunta siya ng Okinawa. Kasi nandun nag-work yung ano, yung sister ni partner. Ang dami niyang binigay. Kain. Ayan siya. Ayan. Fresh from Okinawa. At may ano, parang candy. And ay, yung paborito nila Kai. Sakto may ano pang breakfast or pang baon. Ayan. And ito naman is, oh, alam yata ni mother-in-law, mahilig ako sa tinapay, merienda. Sakto may merienda tayong tinapay. Lagi kasi akong nag-snack, lalo na pag umuwi ako. Ayan. Ayan. And sakto lunch time. Kasi anong oras na? 11:55 na. Sakto lunch. May binili siyang lunch. Kain tayo. Kain. Oishi. Oishi.
郵便局です。ポスト入らなかったんで、これは間違いないですかね。あとです。お願いします。ありがとうございます。
Kumakain ako may